Magandang hapon po sa ating lahat mga uh, uh, kaibigan po. Uh, yung iba-vlog ko po sa hapong ito, sa hapong ito ay yun pong mga prutas na nang nag-season po na bumigay ng, nagbigay ng bunga ay natapos na po. Kaya ngayon na naman po, dahil nag-off season na po yung pamumunga, ay iba-vlog ko na naman po yung mga bawat prutas na na nakuha na namin ng mga bunga po at kami ay nakakakain. Ay ipapakita ko po sa inyo bawat isang puno po. Dahil kung nakita niyo po sa aking likuran ay nag-grass cut po ako. Ah, dahil nga po ay, ay wala nang lahat, ay wala nang bunga at saka ready na po sila, sila ay dapat na pong uh, mag-aabono tayo or maglagay tayo ng fertilizer para na naman po preparation po yan sa next season na naman po ng uh, ating mga prutas at saka magbibigay na naman, na naman po sila ng mga magagandang bunga po bawat puno po ng ating prutas. So ipapakita ko sa inyo ngayon bawat isa po yung prutas po na dito lang sa likod ng bakuran or sa, gilid, sa likuran ng aming bakuran ay makikita nyo po na kami po ay nakakabenepisyo na po, kami po ay nakakakain na. So puntahan po natin. Let's go po. Unang-una nga po pala, ito pong mangga. Yung season po ng this year po ay bumigay ito ng bunga. So ito po, malinis na po yung ilalim at saka ngayon pa, ngayon nga po mayroon, meron siyang uh, naiwan pang bunga. Ayan po. Kung makita nyo po, meron siyang isa. Tapos meron din kaming kalamansi. Ayan po, ready for uh, fertilizer. At saka ito po. Ito po, medyo marami-rami yung makopa na medyo marami yung ibibigay niyang bunga ngayon kung, kung mapapansin niyo po. At saka yung ilalim niya po. Yung ilalim niya po ay medyo malinis na. Dahil nga po nag-grass cutter ako kanina, ah, ah, kahapon at kanina. So malinis yung ilalim. So ready na siyang lagyan ng fertilizer. Kaya dito pa po.
Ayan. Ayan po. Ito yung sabi ko na rambutan na uh, Maharlika S two po, na first fruit niya po na sobrang medyo marami po yung naibigay niyang bunga po. Ito pa nga po yung naiwang bunga niya. Ayan po, malinis na yung ilalim. So pwede na rin siyang, uh, pwede na rin na, pwede na naman siyang ay fertilizer. So nag-grass cut muna ako at saka yung avocado po, ito pa po yung prutas na hindi pa nagbunga, pero siguro po this season po pag nadagdagan ng abono ay bibigay na ng bunga yan, ah, ng, ng bunga po. Ayan. Tapos ito hindi pa rin ito yung lansones na ito, ito po ay ah, longkong po. Ito po baka this next season po ay bibigay na rin ito ng bunga po. Ayan. So medyo malinis na yung ilalim. At saka ito. Ito po Thailand. Yung sabi kong prutas na ah, pangat limang puno, pero ito yung pangatlo na nagbigay ng ah, itong yung nyog na ah, Thailand, ano, ah, Thailand sweet, ayan po. Tapos ito yung ah, Malaysian Jade na rambutan na ready na po, ni ready na po din siyang ah, i-fertilizer po. At saka ito yung ah, nyog na sabi kong buko pandan po na napipirahan ko na po. At saka nakakakain kami anytime pag gusto namin uminom ng ah, juice ng buko pandan, ayan po, pwede. At saka meron po kaming seedlings, ayan po. Ayan po, ready for benta na po yan, ayan. Ayan po, napipirahan ko na po ito. Hindi man sobrang malaki pero nag-uumpisa na po akong nagkakapera. Nakikitaan ko na po. At saka ito pa po, meron pa siyang bagong nahulog na ready for seedlings na naman po ito. Ito kasama ito buko pandan ito. Yan po. O, kung yung po gustong bumili or bibili, ayan po, meron po tayo. Yan. Tapos ito Malaysian Jade na rambutan, ready for. Kung tingnan nyo po yung paligid po sa loob ng aming bakuran, malinis na po. Yan, dahil ibig sabihin po ako ay magpi-fertilizer na naman dahil ready for uh, next bunga sa next season ng mga prutas. At saka ito yung sabi kong unang puno ng uh, Thailand sweet na buko na sobrang matamis. Parang may asukal yung loob. Ito po. Ito po yung unang nagbigay ng bunga. Tapos, ayan, malinis na rin po dahil ready for fertilizer na din yan. At saka ito yung pangalawa. Yung kanina po ay pangatlo yun. Ito po, malinis na rin yung ilalim. Kung nakita nyo po, ito po may bunga na siya. Ayan po. Kung, kung napapansin nyo po, ayan po. Ayan. Ayan po. Tapos ito, hindi pa ito Hindi pa ito nagbigay ng bunga pero malaki na. Ito po'y uh, dwarf na mangosteen. So hindi ko pa po alam kung ano yung uh, kung gaano katamis yung ibibigay niyang bunga, bunga nito. Tapos yan po. Yes, last season po. Yung season po ng prutas, bumunga din yan pero hindi masyadong marami. Pero ibig sabihin po ay next season po expected na po yan na mas marami pa pong ibibigay na bunga yan. Dahil napakamalusog po at saka ready for fertilizer na rin po yan. Ayan po, tingnan nyo po. Yan. At saka yung guyabano po nasa labas ng ano po, ng gate. Ito po oh. Ayan po yung guyabano. Yan po, yan yung guyabano po. Ah, may nagbunga na yan ng dalawa pero after na malapit nang nahinog ay nawala po bigla. Kaya hindi ko alam kung <laughs> sinong kumuha dyan. Pero may bunga na sana yan yung dun sa kabila. Nagbunga na sana yan pero nung malapit nang mahinog na medyo matanda na na araw na lang na bibilangin ay makaka, pwede nang kainin ay nawala. So sa kanila na lang yun, walang problema, okay lang. At saka meron kaming herbal, yung tuba-tuba. Ito po, gamot po. Ang daming gamot na pwedeng uh, igamot po ito. Mula sa kanyang, sa ilalim po ng kanyang uh, ugat hanggang sa dulo po ng kanyang bunga. Yung balat, yung dahon, yung uh, bunga niya po, yung seed niya po ay pwedeng igamot sa lahat sa ating uh, uh, marami siyang pwedeng gamitin na panggamot sa mga karamdaman sa katawan po natin. Kaya uh, sa hapong ito, kaya ko po ipinakita yan sa inyo dahil para po uh, magiging challenge po, maging challenge, maging uh, example po na kahit na maliit lang yung area natin sa ating bahay, pwede po tayo makapagtanim na kahit na ilan-ilan po kung ano yung paborito nating uh, prutas, ano gusto nating herbal, anong gusto nating paborito nating pag-season po ng bunga ay kakain tayo. At saka meron pa po palang isang ano po, uh, Chinese pomelo po. Hindi pa nagbigay ng bunga, yun po. Magkatabi ng bayabas, ayun. Yung Chinese pomelo, Chinese pomelo po yan, hindi pa nagbigay ng bunga dahil, pero siguro po this season po ng prutas baka bibigay na yung bunga. So sa hapong ito mga kaibigan, Ah, maraming maraming salamat po. Gusto ko lang pong ipahatid at ipaalam sa inyo na kaya ko nilinis ito, kaya ko ibinablog vlog na naman uli, at least makita nyo na totoo talaga. Dahil totoo naman po yung pinapalabas natin dito. Ito po yung realidad po na pwede po tayong magtanim. At saka ready for fertilizer na po lahat para po bibigay na naman ang bunga next year. At every three months po mag-aabono tayo para po uh, mas lalo pa pong tumaba at maraming bunga na ibibigay next season. Kaya sa hapong ito, maraming salamat po sa uh, mga, gusto kong pasalamatan po yung mga team. Uh, yung team uh, Y T Barkadas. Maraming salamat po sa inyo na kayo po ang tumulong, isa sa mga tumulong po kung bakit may silang uh, Mix Channel. At uh, maraming salamat po sa Tots and Tessie uh, family, family Dradorason, tapos uh, Teacher Dayan Kabi at saka Sarge, Sarge Jols Kabi at saka Alita Grace Salili Janet Krame at saka of course hindi pwedeng kalimutan yung bago kong friend na bagong friend pa lang pero parang ilang taon na kaming nagkaibigan, Sir C N F, the Hunter, the Shooter. Siya yung taong sobrang ang bait na na-meet ko sa ibang channel. Na-meet ko siya sa mundo ng YouTube. At once again po, magandang hapon. God bless po. Ingat po tayo lahat palagi sa araw-araw na ating ginagawa. Bye-bye po. See you next upload.